Ako po si Erica Buen, nakatira sa Montalban, Rizal. Humihingi po ako ng tulong para po sa aking anak na si Hakim Erison B. Sulaiman na may congenital heart disease. Ako po ay humingi ng tulong kay Congressman Zaldy Co at Ako Bicol Party List. Maraming salamat.
Hinaing ni Erica Buen ay para sa kanyang 4 na taong gulang na anak na nagkaroon ng sakit sa puso at kailangan ng agarang operasyon. Makakausap natin ngayon mula sa ating satellite office sa Kongreso si Erica Buen. Magandang hapon sa iyo, Erica.
Magandang hapon din po.
Opo, kamusta na po ang kalagayan ng iyong anak sa ngayon?
Nasa bahay po siya ngayon.
So, hindi po siya naka-confine sa ospital?
Opo.
Opo.
Kailangan po siya operahan.
Opo, maitanong ko lang po ano, ma'am, ilang taon na po kayo at taga saan po kayo, ma'am?
24 years old po ako, taga Montalban, Rizal.
Anong klaseng sakit raw ito sa puso itong natamo ng iyong anak?
Congenital heart disease po, ano, ventricular septal defect po.
Mula ba ito sa pagpanganak mo sa kanya? Ito na nakita ng doktor na merong problema ito sa puso itong anak mo?
Opo, pagka 19 days na po, saka po nakita yung sakit na po sa puso.
Ano daw yung Opo, ano yung pinayo sa inyo ng inyong doktor dito sa nararamdaman niyo ng anak mo?
Opo. Kailangan daw po isara po yung butas na po sa puso kasi pag tumagal pa daw po, ano po, masisira po kasi yung valve niya. Kailangan na daw po operahan po.
Dapat agaran na, ma'am.
Habang bata. Opo, habang bata pa po, kailangan na po siyang operahan.
Sabi ng doktor, anong klaseng operasyon daw ang kailangan na isagawa dito kay Hakim?
Open heart surgery po.
Opo. Nasa ngayon, ma'am, ano yung nararamdaman ng anak mo, ma'am? Sa tuwing naglalaro siya, ma'am, ay mabilis siyang mapagod?
Opo, mabilis po siya mapagod. Saka hinihingal po kasi siya.
Sa ngayon, ma'am, meron ba siyang, opo, meron ba siyang ininom ngayon na gamot or maintenance?
Opo, may maintenance po siyang dalawang gamot po.
Opo, nasa magkano naman yung nagasto niyo, ma'am?
Yung nalikom ko po na GL, naka 124,000 pa lang po ako na naipon na GL.
Opo, itong gamot na ininom ng anak niyo, ma'am, na si Hakim?
Yung gamot niya po.
Opo.
Ano po, nasa 500 po, nasa 500 po yung dalawang gamot na po.
Araw-araw yun dapat mainom, ma'am?
Opo, araw-araw niya po iniinom yung gamot.
Opo, maitanong ko lang, nag-iisang anak niyo po ba ito si Hakim?
Tatlo po sila magkakapatid. Pangalawa po siya sa magkakapatid.
Ah, pangalawa. Paano niyo po ngayon na natutustusan po itong pangangailangan niyo sa araw-araw, especially ngayon na merong maintenance po itong anak niyo, ma'am?
Yung asawa ko lang po yung nagtatrabaho.
Opo, kamusta na po ang hanapbuhay ni mister?
Okay naman po.
Ano po yung trabaho niya, ma'am?
Driver po.
Tapos ano po yung pinakakailangan nyo ngayon, ma'am? Dahil sa lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List.
Ang guarantee letter po yung pinakakailangan po.
Sa estimate natin, nasa magkano daw sabi ng doktor yung aabutin yung operasyon ng anak nyo?
Nasa 400,000 po.
Kalahating milyon po, ma'am.
400 po.
400,000 pesos. Opo. Nabanggit ba sa inyo ng doktor kung ano ang posibleng mangyari kung maisagawa agad ang operasyon sa puso ng anak niyo, ma'am?
Opo, magiging okay po daw siya. Magiging ano po yung ano ng puso niya po.
Opo. So, 100% po na gagaling po ito in case na maoperahan po itong anak niyo, ma'am. Kanino niyo po nalaman na tumutulong po ang Ako Bicol Party List, especially sa mga kagaya niyo po na nangangailangang medical na atensyon?
Nakita ko po sa ano po, page po ng mga nanghihingi din po ng mga ano, medical assistance po.
Sige ma'am, standby ka lang para sagutin ang pangangailangang medikal. Nasa linya ng ating telepono, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Alvin.
Sir, magandang hapon po sa lahat ng nanonood, nakikinig po ng Tabang Ora Mismo. Magandang magandang hapon po.
Opo, sir, meron po tayong kababayan, itong isang ina na nangangailangan po ng tulong na maisagawa ang operasyon sa kanyang 4 years old na anak na pasyente. Ano po yung maaring libreng serbisyo na maitutulong ng Ako Bicol Party List dito sa mag-ina?
Po, yes sir. Unang-una, tayo po ay nagpapasalamat kay Mami at nailapit po, naidulog niya sa Ako Bicol Party List sa pamamagitan ng ating People's Day kanina dito, no, sa Maynila. Nakita naman natin ang kanyang mga papeles. Eh, handang-handa po ang Ako Bicol Party List, inaprubahan na yan at ipoproseso po natin agad-agad yung hinihingi niyang tulong at may naka-ready po tayong 100,000 worth na GL na iaambag para kay Hakim.
Opo, ano po ang magiging proseso po nito, Sir Alvin, para makuha po ni nanay?
Sir, ang proseso nito actually ay yung opisina mismo magpoproseso na niyan, ano, ng guarantee letter para kay Hakim at hihintayin na lamang ni Mami yung GL. Tatawagan siya ng ating mga staff dito ng Ako Bicol Party List. Tatawagan siya ng siguro mga ilang araw yan dahil ipoproseso yan sa DOH, no, para i-approve at magkaroon ng code yung kanyang guarantee letter. Eh, maghintay na lang po siya ng tawag. Tatawag naman po ang ating Ako Bicol staff sa kanya.
Opo, siguro before kita bitawan, Sir Alvin, ano po ang panawagan or mensahe natin sa ating mga kababayan na humingi po ng tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Opo, sa mga kababayan natin, Bicolano o hindi Bicolano po, ay tanggap na tanggap po, tatanggapin po, welcome na welcome po para pumunta sa aming People's Day, sa Ako Bicol Party List People's Day, tuwing Lunes po, Alas 9 ng umaga hanggang alas 10 dito po sa Kongreso, North Gate ng Kongreso, kung saan isinasagawa linggo-linggo tuwing Lunes ang People's Day. Pumunta lamang po kayo, huwag pong kakalimutan ang mga requirements na dadalhin ninyo. Photocopy lang po ang kailangan namin.
Opo, ito po ay libre, walang bayad po, Sir Alvin.
Totoo po yan. Wala po tayong sinisingil. Libre po ang lumapit sa Ako Bicol Party List.
Opo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Sir Alvin Martinez.
Yes, sir. Maraming salamat din po.
Opo, yan, balikan ko lang si Nanay Erica. Nanay Erica?
Hello po.
Opo, narinig nyo mula kay Sir Alvin dyan sa Ako Bicol Party List na merong guarantee letter na 100,000 pesos na iambag dito sa magiging operasyon ng anak niyong si Hakim. Ano po yung magiging or mensahe po natin sa Ako Bicol Party List?
Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldy po at Tabang Ora Mismo. Maraming maraming salamat po sa tulong po na binigay niyo po sa anak ng si Hakim po. Salamat po.
Opo, at maraming maraming salamat din po sa tiwala niyo sa aming program. Erica, asahan niyo po, alalayan po kayo ng aming team sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong guarantee letter mula sa Ako Bicol Party List.
Salamat po.
Opo, at sana'y gumaling na at maging successful po itong gagawing operasyon dito kay Hakim.
Sige po.
Opo, maraming maraming salamat po at magandang hapon.
Maraming salamat din po.
Yan, mga kaaksyon, ang agarang pag-aksyon at tulong ng Ako Bicol Party List dyan kay Nanay Erica at sa kanyang anak na si Hakim na nangangailangan ng tulong na maoperahan po sa puso itong anak niya.